Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel sa Rebecca Amador Vlogs. Sa video na ito ay uh, mga kasama ko yung mga bagong uh, sales agent ng uh, I G P. Okay. So itong isang pupuntahan namin ay binibenta namin na lupa sa uh, saan ba yun? Sa may Lagundi, Barangay Lagundi. Ayan, yan yung daanan sa Morong Rizal. Kung, kung sino nakakaalam sa inyo sa Morong Rizal, so marama, maraming mga tourist spots sa mga lugar na yan. So dito, ito yung daan papunta doon sa uh, lupa na binibenta namin. So mayroon naman na siyang kalsada. Hindi katulad nung ibang na uh, titripping namin noon, nung nag-ahente ako noon na nag-stop din ako, na ano siya, um, bukid talaga. Ito may daanan siya, pero iwa-wide, iwa-wide pa yan. May daanan doon sa area na pinuntahan namin na gagawan pa siya ng mas malaking kalsada. So iyan yung kalsada. So nandito ako sa lugar na kung saan ay yun yung binibenta ng lupa. So yung harap na yan, yung pinipicturean ko na yan, subdivision na yan. So may nakabili na yan na B M J yata. So itong part na to is yung part ng tuktok ng ano, lupa. So not knowing na, iniisip ko nga may bibili pa ba kung itong part na to na mataas. Pero sabi nung uh, mga kasama kong ano, uh, mga license na broker, yung may red flag, may may-ari na yan. So kung napansin nyo, may mga red, red flag na siya. So ibig sabihin itong part ng tuktok na to may bumili na. Kasi parang overlooking. So ayan, may mga red flag na. So nabili na yan, may mga may-ari na. So ito yung pinaka, pinakaitaas, pinakatuktok, yung inakyat namin kanina. So maganda yung view niya guys. Kasi kung magagan-, magawa ka ng isang magandang uh, business, tapos nandito sa mataas, maganda na tingnan yung kapaligiran. Tanaw na tanaw mo yung mga bundok. So tahimik siya. Payapa yung area. So siguro ilan na lang ang slot dito kasi marami rin bumibili. Kasi mura lang siya guys. three thousand per square meter. Maging inner man o dun sa commercial area. So isang price niya. Corner lot or inner uh, lot. Same din yung price niya. So mas mura siya kasi three thousand per square meter lang. So napansin nyo may mga red flag na. So ibig sabihin mga nabili na yan. May mga may-ari na. So bagong agent ako dito.
So ito naman yung part na sa ibaba na. Palayan siya pero palayan pero syempre dahil binili na nung developer namin. So wala nang magtatanim dyan kasi binebenta na. So napansin niyo may mga flags siya. So yan pa yung mga available. Patag na doon. So ito yung medyo flat na area. Parang palayan siya pero hindi na siya palayan ngayon kasi gagawin na siyang parang subdivision. Itong may mga red, ayun. So ayan, may red na flag. So nabili na siya. Yan. Yung mga green, ang green ba ay sold out na? Hindi pa.
Ah, road po yan, ma'am.
Ay, road yan. Okay. So yung may green doon.
Yung red po, sold out. Ito, ito.
Oh.
Ito, may may-ari na yung pag-red.
Yung may red flag is sold out. Yung may green na flag, yan yung parang right of way. Right of way ba siya?
Yes po. Yan, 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 yan po ang ating ano.
Ay ko. So ayan siya. Malawak. Hanggang doon sa taas. Galing kami doon sa taas. So ito yung ginawa nilang kubo. Na in case na may mga clients na naiihi or gusto mag-stay muna for a while. So andito siya. So ang lupa po ay tumataas po ang appraisal niyan kasi katapat niya ay gold. So habang maaga pa po, pwede na po kayong kumuha.
Hindi.
So
Hindi. Huli yung mga tukmol, oh. Walang tao, ang aga pa, oh.
pag uh, nakabili kayo ng lupa, katulad nito, mura lang siya. Tapos after three years, ibebenta mo siya. Pwede mo na siyang ibenta ng doble. So ganun ang lupa. Parang golden. Medyo mas mataas nga ang lupa kasi taon-taon, tumataas talaga yung value niyan. So yung iba dyan na may kaya naman na mag-invest, sige na. Baga, message lang kayo sa description box sa uh, dito sa video ko. Makikita ko naman yan at nagno-notification sa akin yung mga messages dito sa YouTube ko. So guys, feel free na magtanong at free tripping po tayo kung magagaling tayo sa Antipolo. Mayroon din, magkakaroon din ng kalsada dito sa ibaba. Okay, so parang, yan.
Guys, ipopost ko dito yung flyer ng Acapulco three. So, nandun na yung detalye kung paano, magkano, o ano yung pwedeng gawin. So, ayan, ito yung Acapulco three. So, nandyan na yung detalye niya. Pwede nyo i-screenshot at kung ready na kayo ay pwede nyo akong i-message. Okay? Thank you sa panonood guys. Mag-invest na po tayo at tumataas ito. Hanggang sa muli. Bye-bye!